Suspect, suspect! Isang O F W ng Hong Kong.
Suspek, suspek, isang O F W ng Hong Kong. Suspek, suspek, isang O F W. Suspek, suspek, isang O F W.
Suspect, suspect! Isang O F W ng Hong Kong kumita sa dropshipping.
Bakit ako naging suspek? Eh, kumita lang naman ako sa dropshipping business.
Magkano yung kinita mo?
Ay, napakaliit lang naman. Ito lang naman ang kinita ko.
Wow! Patingin! Wow! one hundred sixty-seven thousand four hundred? Galing ah! Congratulations!
Yes. Kaya ikaw, huwag ka nang mag-dropshipping business para hindi ka kumita ng ganito kalaki. Ha! <laughs> Suspek, suspek. O F W kumikita sa dropshipping business.
Oh, bakit ako naging suspect? Eh, kumita lang naman ako ng ganito.
Magkano? thirty-two thousand eight hundred fifty? Wow!
Kaya ikaw, huwag ka nang mag-dropshipping business kung ayaw mong kumita ng ganito kalaki.
Suspek, suspek. Isang O F W kumita sa dropshipping business.
Bakit ako nagiging suspect? Kumikita lang naman ako sa dropshipping business.
Magkano?
Hmm?
Wow.
Ito.
thirteen thousand nine hundred fifty? Wow, congrats.
Kaya ikaw, huwag ka nang mag-dropshipping para hindi ka kikita rin.
Wow, congrats. Suspek, suspek, isang O F W kumita sa dropshipping business.
Bakit ako naging suspect? Kumita lang naman ako sa dropshipping business ah.
Magkano?
Ayan o.
Wow, two hundred five thousand three hundred three hundred eighty? Wow, ang laki.
Kaya ikaw, huwag ka nang mag-dropshipping business kung ayaw mo kumita dito.
Wow, congrats.
Suspect, suspect! Kumikita kahit part-time lang.
Kaya ikaw, huwag ka na mag-dropship para hindi ka kumita ng extra income kagaya nito, one day lang yan. Hmm, ikaw, sinasabi ko sa'yo.
Suspect, suspect! Kumikita kahit walang ginagawa.
Huwag ka na mag-dropshipping kasi kahit nakahiga ka, pwede kang kumita ng forty-eight thousand one week yan. Kaya huwag ka na mag-dropshipping.
Suspect, suspect! O F W na kumikita kahit nasa bakasyon.
Kaya huwag ka na mag-dropshipping kung ayaw mong kumita ng one hundred seventy-seven thousand in two weeks kahit nakabakasyon.
Suspect, suspect! May-ari ng kumpanya, pero nag-dropshipping.
Kaya huwag ka na mag-dropshipping kung gusto mo magtrabaho na lang habang buhay. Tulad ko, busy ako, kumita ako ng twenty-four thousand three hundred one week lang. Kaya huwag na.
Suspect, suspect! Nag-dropshipping para ibigay lahat sa asawa.
Huwag ka na mag-dropshipping kasi meron akong kita last week, eleven thousand six hundred ten para ibigay ko sa asawa ko.
Uy, bakit ito pinapakita mo? Eh, meron ka pang kinita ngayon, seventeen thousand. Oh, akin na to. Siyempre, akin na dito pang shopping ko to. Akin na to, ha?
Kaya huwag ka na mag-dropshipping para hindi maibigay sa asawa mo.
Suspect, suspect, natanggal sa trabaho pero ang laki ng kita.
Hmm, huwag ka na mag-dropshipping para hindi ka kumita ng four hundred sixty-five thousand pesos in one week. Huwag na, di mo na kailangan to.
Suspect, suspect, may mga kumikita sa dropshipping.
Huwag ka na mag-dropshipping para wala kang i-encash weekly.
Yay!